Alright, presyo niyang niyog sixty isa.
Kulot, pasahod kulot.
Ito naman fifty ang isa.
Kulot, pasahod.
forty.
Paano ka tatapatan
Kuya, pigaan yan, kuya, ha?
Opo.
Ayan guys, magkakayod tayo kasi gagawa ako ng biko.
Hello guys.
Si Biko Biko.
Ang mga mahal ng niyog ni Charity.
Mahal ang niyog. <laughs>
Hindi, binibidyo niya anak Jay, no? Mahal daw. Ipopost na yan.
Oo nga, mahal ang niyog.
Mahal na mahal na niyog na to.
Tignan mo, twenty pesos, uh, forty pesos sabi ni Kuya.
Nakakatulong din sa government mga
Gata, langka. Ayan guys, langka. Oh, nakuha na siya. Diba?
Yun, ay, inaano niyo yung, yung Muslim, Muslim na yon.
Ayan si Kuya.
Lasinggero yun, pare. Lasinggero yun, pare.
Ayan si Kuya.
Kaya, ang nangyayari, di ba nakataklob yun? Kalbo yun, kinakalbo lagi ng nanay.
Sesame seed pala siya, guys.
Yan, langis yan.
Magkano ang ganyan, kuya?
sixty, fifty na lang sa inyo.
Saan naman yan? Saan yan eh?
Yan, gata.
Langis, saan yan, kuya?
Ha?
Para saan? Hilot?
Oo, hilot, buhok.
Sa buhok?
Oo, pwede rin. Mabango yan eh.
Mabango ba yan?
Lutong-luto yan, kaya mabango.
Ah, niluto na yan?
Oo.
fifty? Pure yan, kuya, pure.
Pure yan.
Hanggang fifty lang? Baka naman pwedeng forty?
Kulot, bigyan mo nga si nanay Kulot. Kasi pipigan ko si kuya, kulang yung gata.
Sino, sino nanay?
Yun o, si nanay.
Oo.
Ilan kuya, tatlo?
Kaya parehas kayong ano eh.
Pipigan ko si kuya.
Kulang sa buwan eh. Mahirap yun. Ilan ba, Nay? Ayod lang po yan ha. Oh, puti daw. Pre, puti. Si Kulot, sobra sa buwan yan eh. Kaya
Doon muna kayo rin kay Junior. Kasi nagagawa kong gata.
di ka ba? Buwang ka?